Isa ka rin ba sa mga taong mahilig kumain ng pipino? Ano nga ba ang mangyayari sa ating katawan kung kakain tayo ng isa bawat araw?
Ito po yung mga bagay na pwede mangyari sa inyong katawan at makikita nyo ang magandang benepisyo sa pagkain po ng one cucumber a day.
Isa, mabuti para sa hydration at detoxification. Ang mga pipino ay siyamnapu't anim na porsyento na tubig. Ang pagkonsumo ng mga pipino ay nagdaragdag sa pang-araw-araw na pangangailangan ng tubig ng katawan, kaya pinapanatili tayong hydrated. Ito ay kapaki-pakinabang, lalo na sa panahon ng tag-araw kung kailan tayo madaling ma-dehydrate. Ang pipino ay gumaganap din bilang isang coolant na nagbibigay sa amin ng ginhawa mula sa init ng tag-init. Detox water na ginawa gamit ang cucumber at mint, mabisang nag-aalis ng mga lason sa katawan, nagpapabuti ng hydration at nagreresulta sa hindi mabilang na mga benepisyo sa kalusugan. Dalawa, kinokontrol ang presyon ng dugo. Ang mga pipino ay isang magandang source ng potassium, magnesium at dietary fiber. Ang mga sustansyang ito ay kilala na nagpapababa ng presyon ng dugo, kaya binabawasan ang panganib ng mga sakit sa puso. Napatunayan din ng pananaliksik na ang regular na pagkonsumo ng cucumber juice ay nakakatulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo sa mga matatandang may hypertension. Tatlo, mabuti para sa pantunaw. Ang mga pipino ay nagsisilbing coolant para sa ating tiyan. Ang natutunaw na hibla sa mga pipino ay nakakatulong sa pagpapabagal ng ating panunaw. Gayun din, ang mataas na nilalaman ng tubig sa pipino ay nagpapalambot sa ating dumi, pinipigilan ang T B at pinapanatiling regular ang ating pagdumi. Apat, binabawasan ang asukal sa dugo. Kilala ang mga pipino na nagpapababa ng mga antas ng asukal sa dugo, kaya nakakatulong ito sa pamamahala at pag-iwas sa diabetes mellitus. Lima, nakatutulong sa pagbaba ng timbang. Ang mga calorie sa pipino ay mababa dahil naglalaman ito ng siyamnapu't anim na porsyento ng tubig, na may fifteen point five calories lamang sa isandaang gramo ng pipino. Ang mga benepisyo ng cucumber sa pagbaba ng timbang dahil sa mataas na tubig at mababang calorie na nilalaman nito. Anim, mas magandang balat. Ang mga benepisyo ng pipino para sa balat ay marami dahil ang mga ito ay mahusay na pampaganda. Nagpapakita sila ng mga kamanghamanghang epekto sa balat.
Ang paglalagay ng cucumber juice ay nakikinabang sa balat dahil ginagawa itong malambot at kumikinang. Ang mga anti-inflammatory effect ng cucumber ay natural na nagpapagaan sa ating balat at nakakabawas ng tanim. Pito. Pinapaginhawa ang ating mga mata. Ang pipino ay nakikinabang sa mga mata dahil ang paglalagay ng mga hiwa ng pipino sa mga mata sa loob ng mga sampung minuto ay nakakapagpapahinga sa ating mga mata at nakakabawas ng puffiness sa paligid ng mga mata. Walo. Binabawasan ang panganib ng kanser. Ang hibla sa mga pipino ay nagpoprotekta mula sa colorectal cancer. Gayun din, ang cucurbitacin na nasa mga pipino ay nagtataglay ng mga katangian ng anti-cancer. Siyam. Mabuti para sa buhok at kuko. Mga benepisyo ng pipino para sa buhok sa maraming paraan. Ang mga pipino ay naglalaman ng silica na mahusay para sa pangangalaga ng buhok at kuko. Tumutulong sila sa pagpapalakas ng mga kuko at pinipigilan ang mga ito na maging malutong. Sampu. Pinipigilan ang bad breath. Ang mga phytochemical na nasa pipino ay sumisira sa bakterya sa ating bibig na nagdudulot ng mabahong hininga. Ang mga pipino ay naglalaman ng siyamnapu't anim na porsyento na porsyento ng tubig. Ang mga ito ay mainam para sa detoxification at pag-iwas sa dehydration. Ang mga pipino ay mayaman sa phytonutrients at bitamina K. Ang mga ito ay isa ring napakagandang source ng pantothenic acid at molybdenum. Naglalaman din ang mga ito ng copper, potassium, manganese, bitamina C, phosphorus, magnesium at bitamina B one. Gayunpaman, ang nutrisyon ng pipino ay nag-aalok ng isang simpleng ngunit epektibong paraan upang manatiling hydrated at nourished.